Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan, no? At tayo ngayon mga gawiks ay nandito sa lansangan sa gabing ito dahil sa sobrang traffic. Ayan, ating matunghayan ang traffic ng lansangan. May hinatid lang tayo, nag-service tayo mga gawiks ng ating mga co-workers, no? At ngayon dahil sa na-traffic tayo, ito, yan ang inabot natin. Inabot na tayo ng siyam-siyam sa traffic. Usad pagong tayo dito mga gawiks. Galing tayo sa Marikina at ngayon ay nandito sa San Mateo. Pauwi na tayo, pabalik. Mayroon pa tayong isang ihatid at ito yun, ang traffic na ating naranasan sa lansangan. Ayan. Mahaba to mga gawiks. Makikita nyo yung mga sasakyan, no? Ayan. So dito banda sa pagpasok natin ng Marikina City, galing tayo dito sa may Batasan. Wow, traffic pa more. So sa kabila mga gawiks, yung kasalubong natin ay sobrang haba yan. Diyan kami galing kanina. At ngayon kami ay pabalik na. At ito nga, traffic pa din sa atin, pero ito may usad kami. Sa kabila lang ang sobrang matraffic. So matagal-tagal din tayo mga gawiks na hindi nakapag-upload ng ganito, no, yung ating biyahe sa lansangan na matraffic. Kaya ngayon ito, nag-video tayo ulit sa lansangan sa ating karanasan dito. Lagi-lagi, gabi-gabi mga gawiks, ito yung nararanasan namin dahil gabi-gabi akong may service dito. Dahil dyan sa may kanto mga gawiks, ayan, may mga lumalabas kaya natatraffic kami dyan sa kanto, naharang.
So, ayan na. Makakalabas na yung nakaharang. Ayun na, kami uusad na. Nakalusot na yung tumawid. At siyempre, ito pa rin, matraffic pa din. Dahil mayroon pang isang kanto na may lalabas din. <laughs> Magkasunod. So, ayun, ayun. May shuttle bus o minibus. Ayan na, lumusot na, nakalusot na, mga gawiks. So kami ay aarangkada na, no. So makakalabas na kami dito sa matraffic, pero sa kabila mga gawiks, mahaba yan, mahabang traffic yan. Dito sa aming linya ay medyo mabilis na kami. Nakalusot na kami doon sa dalawang kantong may nakaharang. May mga lumusot. Pero sa kabila, ayan, ang haba-habang traffic nila dyan. Sumalubong na ang mga motorsiklo. Ayan na, mga gawiks, nakasalubong na natin. Nag-counterflow na sila. Nakakasilaw yung mga ilaw ng motor, mga gawiks. So ayan, dito naman ang kanto na matraffic na may mga lumalabas. So ayan nga, hanggang dito yung kabilang side na kasalubong natin, mga gawiks. Kita nyo naman, simula doon sa pag-umpisa natin sa San Mateo hanggang dito, matraffic sila. So dito banda, mga gawiks, medyo maluwag na, no. Medyo malayo na ito. Ayan, medyo mabilis na ang usad dito. Ayan, mabilis-bilis na ang usad nila, pero marami pa rin sila. Hindi masyadong matraffic.
Eh, sobrang haba ng traffic, oh. So minsan lang sa kami napadaan dito lagi na ito ay walang traffic. Talagang gabi-gabi ito, ma-traffic dito. Dahil yan ay maraming mga pupuntahan. Pupuntahan ng biyaheng Batasan, Montalban, San Mateo. So ayan na, maluwag na tayo mga gawiks. Ganito sana ang biyahe natin, no. Yan, maluwag na. Mabilis na ang arangkada. So ngayon tingnan natin mga gawiks kung ilang minutes tayo na babiyahe mula San Mateo hanggang Marikina City. So ngayon ay naka 7 minutes na tayo. Ayaw umusad, ayaw niyang umusad sa dulo eh. So ayan na, arangkada na dahil mabilis na tayo, wala nang traffic, maluwag na ang kalsada mga gawiks. Pagkalipas ng 8 minutong biyahe, ayan na, dito na tayo sa maluwag na kalsada, mabilis na tayo. So ito mga guys, diretsong Tumana, Concepcion. Barangay Tumana at Barangay Concepcion ng Marikina City. So medyo madilim ang kalsada, ang lansangan, ang mga ilaw ay nasa itaas, maliliit pa. <laughs> Yung nagbibigay liwanag dito sa kalsada ay yung may mga bahay sa tabi-tabi.
Yun lang, kantong-kanto, nagmaniobra. Barangay Tumana. So dito na tayo mga gawiks. Itong kanto na to, ito yung kanto ng Barangay Tumana, Marikina City. So yan ay may access road dyan, palabas doon sa Nawasa, sa Katipunan, papuntang Quezon City. So dyan mga gawiks. So wala nang traffic dito. Dito rin sa lugar na to ay madalas matraffic. Matraffic din to pagka alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon. So yan na, dito na tayo sa Barangay Concepcion Uno. Lumagpas na tayo doon sa kanto ng Barangay Tumana mga gawiks. So dito na yung school ng Concepcion Uno. Matraffic dito mga gawiks kapag may pasok ang mga estudyante, paglabasan, matraffic.
So, ayan na mga gawiks, dito na tayo, no. Ayan, dito na ang ating paghahatid sa huling ating service. So, yan mga gawiks, ako'y magpapaalam na sa inyo, no. Yan. At siyempre, salamat sa inyong suporta. Ito na yung Barangay Concepcion Uno. Ayan yung school nila dito mga gawiks. Ayan. So, hanggang dito na lang. Bye bye, yo!